Welcome sa ating YouTube channel, Main Chart Updates. For today's video, pag-usapan natin ito nga pong tungkol nga po kina Alden, kay Maine, at saka kay Caprice, no? Kung saan marami ang may gusto or mayroong siya yung bet na bet ng mga netizens at pinagtatanggol nila itong si Caprice at ayaw na ayaw po nila na maibik ito agad-agad. Gusto po nila na hanggang dulo ay kasama po si Caprice sa Big Four. Isa nga doon eh, sabi nga po niya, si Caprice nga po daw yung isa sa mga gusto niyang maging parte ng Big Four at nagre-request daw sila na kung pwede lang daw mga kaaldab, isave daw isave itong si Caprice hanggang sa pinakadulo o doon sa pinaka ano yung para bang sa pagdating doon sa Big Four, kailangan daw na hindi raw siya maibik. Tapos dito sa video na ito, alam niyo po ba na meron pa nga daw na nagsabi na dahil nga si Caprice nga po daw ay anak nga po ng Aldub sa movie na Trip Ubusan, no? Naalala po nila yun, di ba? Kaya doon ako na ano, napaiyak. Kaya nabigla ako na or hindi ko ano yung pakiramdam ko, yung para bang bigla na lang pong tumulo yung aking yung luha ko habang pinapanood yung part ng video na yun patungkol kina Maine at kay Alden. Mga kaaldab, kung saan talaga naman eh, para bang gusto nila na kahit paano magkaroon ng mini reunion ang Aldub sa loob ng bahay ni Kuya. Yung para bang kahit isang araw lang, no, magkita sina Alden at Maine at kamustahin ang kanilang anak doon sa loob ng bahay ni Kuya. Yung para bang Yung para bang kung mangyari man yun na special episode ng Pinoy Big Brother na isa sa mga house guest or yung para bang tulad nga po ng ginawa ni Ma'am Jessica Soho na dumalaw siya doon sa bahay ni Kuya at kinamusta niya yung mga housemates at nagkaroon pa ng mini interview ang mga housemates kay Ma'am Jessica Soho. Yung para bang ipinalabas niya doon sa Kapuso Mo Jessica Soho yung interview po nila at yung pag-welcome sa kanya ng Pinoy Big Brother kay Ma'am Jessica Soho. Yung para bang ganon po, pero hindi lang si Ma'am Jessica Soho lang ang nagpunta doon para kumustahin, para makita yung bahay ni Kuya. Yung para bang ganon din, pero si Maine at saka si Alden yung nag-guest. Sana lang pagbigyan tayo ng Pinoy Big Brother na kahit isang episode lang, no, sa loob ng 100 days, 3 buwan na darating, no? Eh, sana lang, ngayong Pasko man lang, no, isa sa mga episode ng Pinoy Big Brother na sana lang pagbigyan po tayo ni Kuya na i-guest man lang itong si Maine at saka si Alden para lang maging masaya ang Pasko ng AlDub Nation. Sana lang, yun kasi yung gusto kong mangyari. Kasi marami ang na para bang what if, no, what if na pwede yun na mangyari kasi yun ang request ng ilan sa mga AlDub Nation, no, mga ka-AlDub. Kung sakali man na mangyari yun o tuparin ni Kuya yung ating request na kahit man lang isang araw lang, isang episode man lang, makayakap man lang or mayakap man lang ni Caprice si Alden at si Maine. Tapos kinamusta ni Maine at ni Alden yung nag-iisa nilang anak na si Caprice doon sa bahay. Diba? Yung para bang, kasi habang pinapanood ko yung balitang yun na tungkol nga doon sa part ng AlDub, No, yung talagang ewan ko nga bakit parang habang pinapakinggan ko yung mga sinabi noong babaeng nagbabalita patungkol doon sa kay Caprice, no? Eh talaga naman eh, no? Talaga namang bigla akong napaluha, tapos hindi ko mapigilan yung aking sarili na umiyak habang pinapanood yung kanyang update na para bang kung pwede lang, di ba, Big Brother, ibigay nyo sa amin ang isang napaka-epic na episode. Sigurado po ako na nasasabog na naman mo yung ratings ninyo. Kung mataas na po yung ratings ninyo ngayon, eh, sasabog po yan. Talagang tataas po ng gusto yan. Kapag dumating yung panahon na sinasabi ng mga AlDub fans na what if, no? Kasi talagang parang mag-ama na talaga sila eh, no? Yung kilos, yung ugali, yung sa paghuhugas ng pinggan, paglilinis ng buong bahay. Talagang yung kung ano yung sinabi ni Caprice, ay yun din naman ho yung sinabi ni Alden na para kasing magkapareho ng ugali itong sina Caprice at saka itong si Alden eh. Sa bahay, yung kung paano sila maglinis, di ba? Di ba? Grabe talaga, grabe. Wala na akong masabi, mga kaaldab. Yun lang po talaga ang ating update for today's video. Bigla nga po akong napa-update dahil doon sa ano kasi di ba nagkwento doon yung buhay ni ano, nagkwento ng isang vlogger yung tungkol doon sa yung pamilya ni Caprice, di ba, na isa ring restaurant owner or isang businessman na para bang perfect na perfect talaga na sikat din ng mga na pangalan, no?
Grabe talaga mga ka-AlDub. Tapos, yung part talaga ng AlDub talaga yung nag-ano sa akin, nagpa-iyak. Bago tayo magpaalam, gusto ko lang pong sabihin sa inyo na huwag ninyong kalimutang iboto si Caprice para makaabot po siya sa Big Night. No, huwag lang po sana siyang iibik ng mga housemates niya. Yun lang po yung aking hiling sa Pinoy Big Brother. Hanggang dito na lang ang ating video. Don't forget to like, share, and subscribe for more updates. At huwag ninyong kalimutang iboto. Kailangan nating ipakita yung lakas ng AlDub Nation, mga ka-AlDub.